Hi guys, welcome back to my channel. I'm going to share my another techniques in climbing star apple. Wow, ang magtanim ay hindi biro, pero ngayon ako ay nakaupo, kumakain na. Ayan siya guys, no? <laughs> Ito guys, mga ating mga star apple guys. Wow, see that? Hmm? You see that? See? Wow! It's amazing! Star apple fruits. Ayan siya guys, oh. Wow! See that? Ayan. Kapitbahay natin guys, oh. Ano Tomas, okay ka lang dyan? Marami-rami bang bunga? <laughs> Yan. So guys, oh.
Pag gusto niyo magpaturo kung paano magtanim yan.
Ayan. Ayan so guys, oh. Wow. Ang daming bunga guys, oh. See?
Daming bunga, daming hinog.
Guys, tumutungtong na sa bubong yung sanga dahil sa bigat ng bunga. So guys, oh. Wow. Dahil sa sobrang dami ng bunga. Guys, yung tamis.
Ako taga-ani lang.
No problem, oh. Tamis guys. Sobra.
Saan lagayan?
Please subscribe, click the notification bell, so follow my Facebook and TikTok. Yes guys, no? Simple lang guys magtanim nito. Pero talaga namang hinukay ko, alam nyo guys, hinukay ko yung pagtanim ko nito. Hinukay ko hanggang tuhod. So guys, tapos tinaniman ko ng mga iba-iba klaseng bulok na sa kakahoy, mga itlog, yan ang nilagay ko dyan guys. Yes guys, oh, wow. See that, oh. Wow. Sa Mr. Apple Fruits, guys, oh. Actually guys, pangilang harvest na to, Tomas? Sa'yo? Oh.
Marami na.
Oh, yan. Kasi ako, guys, pang ano ko na to? Panglimang harvest ko na to. Yes guys, no? Panglimang harvest ko na dito. Yes guys, oh. Wow. Yes guys, oh. One. Bye natin, oh. Ano? Okay ka na dyan? Guys, no?
The best.
Pitas lang tayo ngayon guys kasi bigyan lang natin yung birthday celebrant, no? Mga kapitbahay natin na humihiling na pa-birthday daw, bunga ng star apple. Yes guys, no? Yan, pitasan natin sila guys, no? At yung ibang mga student natin na gusto daw gawing skindi. Yan, yan ating bunga ng star apple. Kaway-kaway naman dyan. Yes guys, no? Ang magtanim ay di biro. Ngayon, nakatungtong na, kumakain habang nakaupo. Ha? <laughs> Yan, yung mga muto natin eh. Yan. Ano Tomas, marami-rami na ba dyan?
Oh, ang dami na.
Ah, yan.
Yan oh. Ayan ang hinog.
<laughs> Kumikain ka na. Eh, ito guys, almusal ko to ngayon guys. Hanggang pananghalian na ito. Matibay kasi ito sa ano katawan. Yes guys, no? Wow! Amazing, no? Yes guys, no? Tapos tayo, pitas tayo isa tabaw. Grabe, oh.
Walang tagapitas.
Yan guys, oh. Wow! Dami. Dami guys, oh. Dami. Wow! Amazing. Ito. Ibang klaseng star apple to. Yes guys, oh. Ang dami. Ano Tomas?
Kuya Jun, kunan mo yung sa ano, napitas ko na oh. Kunan mo, kunan mo.
Saan?
Ano?
Wow. Ano? Yes guys, oh. Ayan, ayan.
Ayan. Yan. Dami na guys, puno na rin yung ating, mapupuno na rin yung basket natin. Thank you so much ngayon guys, no? Kaway-kaway naman sa mga student natin. Ang magtanim habang hindi biro. Ngayon nakatungtong na, kumakain habang nakaupo. <laughs> Thank you so much at sa aking pagbabalik.